Hello mga Cedric followers. Ang mapapanood nyo ngayon dito ay ang pakikiisa at pakikipagtulungan ng community ng Barangay Ibaba East, sapagkat ito ay minungkahi ng kataas-taasan na buong Pilipinas ay magkakaroon ng ganitong paglilinis. So ang Barangay Ibaba ay nakiisa at nakipagtulungan sa pangunguna ng masipag na kapitana ng Barangay Ibaba East na si Tessie Zamora at ang kanyang kagawad. Sinama na rin dito ang mga SK ng mga kabataan upang makiisa at makisangkot sa nasabing gawain. Kaya naman kahit ang ilan ay matatanda na, mga senior citizen, ay patuloy ang kanilang paglilinis. Talagang hindi kayang tawaran ang kanilang kakayahan na ipakita ang kanilang pakikiisa sa nasabing gawain. Kaya naman ay ako ay nag-vlog upang masaksihan naman ng mga mamamayan na ang Barangay Ibaba East ay sadya talagang napakasipag. Kita naman nyo, ha, mga kababaihan halos ang naritong naglilinis. Yeah. <laughs> Halos mga babae. Ang mga tatay ay naiwanan sa bahay, nagtatrabaho, pero ang mga kababaihan, ang mga ina ng tahanan ay hindi nagpatinag. Wala kanilang mga mister sa gawain. Sila na ang gumawa ng gawain para sa kalalakihan. Total, pagwawalis lang naman ito at paglilinis sa mga karsada. Makikita ninyo talaga namang umpukan at naghahanap na kailang lilinising bahagi ng aming barangay na ito. Kaya naman kahit wala ang kalalakihan, ay patuloy naman na tumutulong ang mga SK, yung mga kabataan, dahil wala ang mga kalalakihan.
Kailangan ang tapos natin, dun uli ha. Maglalagay tayo attendance.
Ang mga SK ng Barangay Ibaba ay masasabing napakasipag at nag-iisip na kailang gawain. Bagamat ngayon ay may aral, ang mga SK ay may palaro sa aming barangay. Basketball tournament para sa kabataan, para may paglilibangan ang mga kabataan ng Barangay Ibaba East. Ang mga SK Chairman at ang mga konsehal nito ay talaga namang nag-iisip kung paano ang mga kabataan ay di maliligaw ng landasin. Mga nakikita nyo ay mga kabataan, sila ay mga SK. At ang iba naman ay galing pa, mga puyat pa yung mga yan ha. <clears throat> Puyat pa. Kahit puyat, wala pang tulog, ay patuloy na naglilinis at nagpapakitang gilas. Para ang aming barangay Ibabais ay isa sa pinakamalinis na barangay na masasabi. Kaya kita niyo mamaya wala na yung dumi. At araw-araw naman talaga may naglilinis sa aming barangay. Dahil ito ay daanan na. Daanan na ng mga sakyan dahil meron kaming mall doon. Parang home city ata, yung kulay pink. Siyempre, inuulit ko, ito ay sa panguna na aming kapitana Tessie Zamora. Ang gawain ito, siya ay nanawagan sa aming barangay na makiisa at makisangkot sa paglilinis. At talaga namang tumalima lahat ang community na aming barangay. Siyempre, kaisa ako sa paglilinis na ito. Tayo'y tumulong din at tayo ay nagwalis. Kahit tayo ay medyo maedad na. Yan. Tayo ay senior na. Ito naman ay sa buong Pilipinas talaga. Ito ang araw na ito, naganap ang paglilinis. Kaya hindi nag-aksaya ang aming kapitana na manawagan at agad namang nakisangkot ang mga community ng Barangay Ibabais.
Kailangan ang tapos natin, dun uli ha. Maglalagay tayo attendance.
Siyempre, hindi kami patatalo kung palinisan lang ang pag-uusapan.
Yayaman ako.
Katuwang ang mga SK, at ang mga kagawad nito sa paglilinis. Yan, nakikita nyo, may mga dala-dala mga sako, may dalang walis. Wala naman kami masyadong tatabas sa aming lugar dahil ito talaga ay karsada. Kinakailangan talaga yung mga papel, yan, kaya mga sako-sako. Yan ang aming tapunan. Yun naman, yung tapunan namin, napakalinis. Nakasako ang lahat ng basurang nilalagay namin. Yan, oh.
Nakita naman nyo, oh. Napakasisipag. Kahit may edad na yung mga yan, ay nagpapakitang gilas pa rin. Hindi alintana ang edad sa kanila. Ang mahalaga ay makatulong at makiisa sa gawain. At pagkatapos nito ay merong pamerenda si Kapitana Tessie Zamora dahil birthday niya.